Catriona Gray nagsalita na sa relasyon nila ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Naging mainit na usapin ang di umano'y relasyon nila Catriona Gray at Vico Sotto. Ito ay matapos mapansin ng mga tsismosang netizens na naka-follow si Vico Sotto sa Instagram account ni Catriona at napansin din ng mga ito na naka-follow din si Catriona Gray sa Instagram account ni Vico Sotto. Mas uminit ang chikang may relasyon na ang dalawa nang mapansin din ng mga tsismosang netizens na naka-follow na din ang nanay ni Vico Sotto na si Coney Reyes sa Instagram account ni Catriona Gray. Kaya kumalat na sa social media ang di umano lihim na relasyon nila Vico Sotto at Catriona Gray na tinawag pa nilang ViCat. Kaugnay nito, nagsalita na si Catriona tungkol dito nang makapanayam ni M J Marfori si Catriona. Say ni Catriona, nagulat daw siya sa kumalat sa social media.
Dahil, bakit?
Nagulat din ako.
Ano yon?
<laughs> Hindi ko in-expect na may media na ganyan.
Like, what was? Oh, we, we did.
Followan lang.
Ni Vico. But not,
Hindi daw niya inexpect na may ganito na daw palang kumakalat sa social media. Dagdag pa niya, nag-followan lang daw sila ni Vico Sotto pero wala naman daw ligawan o relasyon sa kanilang dalawa.
Oh, mutual stuff.
di ba, Jess? Oh my God, ViCat pala yung tawag.
Hindi ko talaga in-expect. There's nothing really much more than a mutual follow.
Oh my gosh. Oh.
Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag si Vico Sotto tungkol dito.